Guys, ganito lang magtrabaho. Kung saan ka komportable, doon ka. Kaya ako kumakain dito sa sasakyan. Kasi komportable ako eh. Pwede kong itaas yung aking mga paa sa manibela, dalawang paa. Kaya pag nag-lunch time ako, dito talaga ako sa sasakyan. So, pwedeng sasakyan kita. Kain tayo ng ano, aranghita o kaya mikan. Sa Bisaya, unsa gani siya? Basta ang alam ko, nung maliit pa ako, elementary pa ako, elementary days ko, ninanakaw ko lang to eh. Nilalakaw, sumalangit nawa yung ninakawan ko. Ninanakaw ko lang to kina Nang Polonia Mariano. <laughs> Hi, shout out to Rosalie Mariano sa lola niya. Kahit habulin pa ako ng ano, no, ng pamalo, nanakawin at nanakawin ko pa rin yun. Ewan ko, ba't lumaki akong ganun? <laughs> Minsan, inaasar ko yung matanda eh. Sabi ko, may meron ako hindi makalimutan doon. Tanghaling tapat pa magpunta ako doon sa kanila. Alam kong tulog yung dalawang matanda eh. <laughs> Ayo, ayo. Pahingi aranghita. Ang galit na galit yung matanda. <laughs> Sabi pa ng matanda, "Dalhin mo na lang yung puno niyo sa inyo para hindi mo ako laging," kung sa Bisaya pa, dili daw nako sila perming ginatugaw. <clears throat> Tanaw nako nga naay tao, moayo ko, pero tanaw nako walay tao, kawaton ra nako. Wala, ang ganda naman ng ibon na yun, ay lumipad. Kain tayo, guys. Sarap buhay. Humanap ka ng kaligayahan sa buhay mo. Yun iniisip ko lagi. Bakit ibilanggo ko yung sarili ko sa mga negative na nangyari sa buhay ko? Tinatawanan ko lang yun. Ganun pala, no? Pag nagkakaedad ka na, pag tumanda ka na, siyempre, 50 na ako sobra. Alangan naman aabot ako ng 100. Kumbaga, ganun pala, no? Halos wala ka nang pakialam. Yung iisipin mo yung buhay.
Tatanda ka, magkakasakit ka. Importante, masaya ka ngayon. Importante yung previous mong buhay. Bata ka, 20, 30, 40, naging masaya ka. Kahit anong mangyari sa buhay mo, maging masaya ka. Kasi, sabi nila, gagawa ka ng masama, magabaan daw ka. Dili mo tinuod. Kanang gaba, gilukdo na nas buktot. Tanang tao manggod ba mamatay? Unsa may problema? Tanang tao magkasakit. Oh, so habay gaba. Ang tanang tao datna ng malas at swerte. Tandaan nyo lagi yan, nasa Bible yan. Kung anong version, di ko matandaan. Basta ang alam ko, lahat ng tao, dinadatna ng malas, dinadatna ng swerte. Kung ano yung linya mo, yun ang linya mo. O, ganun lang yun. Ah, nagkakasakit siya, nagabaan. Bakit? May tao bang hindi nagkakasakit? Sure mo eh. <laughs> Sanayan lang yun makipagkwentuhan ng ikaw lang mag-isa, no? Buang-buang lang ba? Bye na, guys. Baka malate ako sa trabaho. Basta kaya naitaas ko yung dalawang paa ko. Naigaganyan-ganyan ko yan. Okay na ako. Andito pala ako sa parking. Mostly dito, 99.9% pag may sasakyan ka, sa tinatrabahoan ko, sa sasakyan ka na kumakain. Mas komportable. Ay. Ano ba yan?